So bali harvest ulit nga namin ngayon mga ka-farmers sa araw po ng Biyernes. So bali simula po na naparecover ay apat na beses na po itong hinarbisan, no? Simula lang po na naparecover, no? So hindi ko na po nabilang kung mga ilang harvest na simula nung una. So nakalimutan ko na mga ka-farmers. So ayan yung kanyang mga bunga. Ayan. Ang dami niyang bunga mga ka-farmers, no? So dito bali <clears throat> 1, 2, 3, tatlong plot na lang. Tapos sa kabila may walong plot pa po doon. So malapit na po rin matapos yung dito banda. Ayan. Yung kanyang mga bunga. Ayan. Ayan po mga ka-farmers. Ayan. Ayan. Maganda po yung kanyang mga bunga. Dito. Up. Tigas. So ayan mga farmers. So malalaki. Yan. So sa isang puno, halos mga dami niyang bunga mga farmers. Yan po. Yan. Tanggalin na natin itong maliliit. Ayan. So, tanggalin na niya. So may mga malalaki at saka may maliliit din mga farmers na bunga. So sa isang tangkay kasi may tatlong piraso, may dalawa. So yung isa lang dyan yung lumalaki. O minsan dalawa rin. Ayan po mga farmers. Ganda ng mga bunga niya. Ano. Diba? <coughs> May iksi na ano, matataba. Ayan. So bali ano, tatapusin ko lang po ito mga ka-farmers, no. So bali update ko na lang kayo mamaya kung gaano po karami yung napitas ko po dito sa aking talungan na mahigit 500 kapuno. So bali may selection na ulit ako doon sa may ano bago naming tanim. So pangalawang selection na yan. So unti-unti na rin dumadami yung bunga ng mga ka-farmers. So ayun mga ka-farmers, kung titingnan natin parang wala siyang bunga yung ating talong, ayan sa itaas. So pag i-focus natin yung camera, <laughs> ayan sa baba. Ayan po sa baba yung kanyang mga bunga. Ayan no. Ayan. Bitay-bitay lang po mga ka-farmers. Sa baba po. <laughs> Ayan. Diba? Ayan. Ayan yung mga bunga.
So patapos na to ngayon mga ka-farmers yung pitas dito. Ito na kasi yung last. So itong one plot. So yan na mga ka-farmers yung kabuuan na pitas namin dito sa 500 kapuno na Calixto F1. Siguro ito na mga ka-farmers yung ano, pinakamaraming harvest ko. Siguro hindi na to <laughs> mauulit. So syempre hirap nang habulin mga ka-farmers yung ganito karami. So nakapitas ko dyan ng ano, to 120 kilos na class A. Ayan po. Tapos itong 90 kilos naman po yung kanyang class B. So nagtotal po siya ng ano, 120 tapos plus 90, 210 kilos. Tapos ayun pa mga ka-farmers, so yung masyadong maliliit. So 100, 210. So sabihin natin 220 kilos lahat. Tapos ito yung kanyang mga reject. Ayan. So mga kalahating sako lang po mga ka-farmers yung reject niya. So yan na po yung pinakamarami. Siguro mga next harvest namin sa Friday, bababa na yan mga ka-farmers, no. Kasi ngayon na yung maraming napitas namin. Pero marami pa namang bunga mga ka-farmers yung natira. So ganun talaga pag nagkakaedad na yung talong. So ito na yung harvest namin na napa-recover namin.